Pag mga Kaili, dito naman tayo. At isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today at muling pamamahagi sa ating munting kaalaman. Napakasimple lang, Kaili. Gagawa lang tayo ng pork ginataan. Wow, wow, wow. Napakasimple lang yan, Kaili, para sa ating pork ginataan. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe
Ang Kaili, napakasimple lang. At bago nyo malalaman, sana magugustuhan nyo, Kaili, ang aming simpleng recipe. Nagagawa lang tayo ng isang pork ginataan. Hindi, Kaili, na adobong gata. Ginataan lang, Kaili. Kaya kung handa na kayo, tara, pakita ko muna yung sangkap namin, Kaili, para malaman nyo kung ano yung gagamitin natin. Kaya kung sawa na kayo sa sinigang, inihaw, adobo, ito na naman ang gagawin nyo, Kaili. Napakasimple lang, pork ginataan. Kaya ano episode natin for today?
Pork ginataan.
Yung Kaili, kaya tara, pakita ko muna ang aming sangkap. Let's go!
Go!
Pakita ko ito yung pork natin, Kaili. Wow! Yan, yempo, Kaili. Pork natin, siyempre yung sangkap natin. Meron tayong bawang, pamintang durog, sibuyas, meron tayong isang buong baboy, pork cubes, at meron tayong siling pula, siling green, at meron tayong pichay, Kaili. Wow! At ang ating pampalat na patis, yan. At meron tayong gata, at lalagyan natin, Kaili, ng bagoong alamang. Wow! At siyempre ang ating pampalasa, Knorr liquid seasoning. Napakasimple lang to, Kaili. Ito lang yung sangkap natin. I-slice ko muna to, Kaili, yung pork natin habang ayusin din ng Boy Mukbang ang kanyang mga gawain, Kaili. Kaya tara. Kaili, slice muna natin. Slice muna natin yung pork natin, Kaili, ng good size. Yan. Good size lang, Kaili. Yan. Para sa ating ginataan. Napakasimple lang to, Kaili. Sana panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin ginawa ang ating pork ginataan. Ito, Kaili, mamaya na yan, may buto. Kaili, walang buto.
Napakasimple lang Kaili para sa ating pork ginataan. Yan. Yan Kaili, i-chop ko muna to Kaili yung malalaki kasi may buto Kaili. Yan, update lang tayo ulit mamaya Kaili. Kaili, gamitan na natin ang itak ng ating yan Kaili, hugasan ko muna. Balikan na lang natin ulit mamaya pag nag-slice na si Boy Mukbang. Yan Kaili, kaya tapos lang natin maghugas at si Boy Mukbang Kaili ay nag-umpisa na rin sa kanyang gawain Kaili yan. Tinira niya na kagad yon sibuyas kasi alam niya na kagad Kaili ang kanyang gagawin ay pag kami ay nagbablog. Kaya sana Kaili, yung mga anak nyo rin Kaili, ganito rin na natututo rin sila kasi mas malaking bagay yan Kaili pag natututo sila magluto para nakakatipid sa kanilang mga budget. Kaya yan Kaili, update na lang tayo ulit mamaya. Pag nagigisa na tayo sa ating sangkap, napakasimple lang naman yan Kaili. Lagay na natin ang ating bawang. Balikan lang natin Kaili pag golden brown na yung bawang natin. Para sa ating sibuyas naman. Kaili, lagay na natin yung sibuyas. Mikos lang natin para mailagay na natin yung pork. Itong recipe na ito Kaili ay napakasimple lang. Para yung mga silent viewers at solid natin Kaili ay matutuklasan din nila yung mga luto natin Kaili. Yan, ilagay na natin yung pork. Mikos muna natin ito Kaili. Bango.
Takpan muna natin yan Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ilang minuto Kaili, balikan na natin. Wow, bango! At pwede na to Kaili. Yan, nag-a-absorb na siya. Ilagay muna natin Kaili yung bagoong natin Kaili para mag-absorb na yan. Bagoong natin, pampalasa. Yan. Pampalasa yan Kaili, kaya hindi muna tayo maglalagay ng patis. Tsaka natin ilagay Kaili yung pangalawang piga niya para ito yung magpapalambot Kaili sa ating pork. Wow! Ito Kaili ay simpleng recipe, ginataang pork. Yan, ilagay na natin Kaili yung pangalawang piga para lumambot na yan Kaili. Yan. Para lumambot na yung pork natin. At maglalagay na tayo Kaili ng pamintang durog para mas okay na at bumango. Yan, pamintang durog natin. At ilagay na natin Kaili ang ating isang buong baboy. Pork cubes. Lagay na natin yan para okay-okay na itong ano natin Kaili, ginataang pork. Yan. Kung nagsawa na kayo Kaili sa mga adobo, inihaw, sinigang, subukan nyo to Kaili ang ating recipe na ginataang baboy. Kaili style. Wow! Iba rin yung adobo sa gata Kaili. Itong sa atin ay talagang pork ginataan lang. At takpan muna natin yan Kaili at balikan muna natin yan ulit yan mamaya. Pagkalipas nilang minuto Kaili, balikan na natin. Wow! Fantastic! Wow! Napakasimple lang Kaili, mukhang panalo na naman to. Taob na naman ang kaldero nito Kaili. Napakasimple lang itong recipe natin Kaili. Check natin Kaili yung pork natin. Wow! Kaya lang natin Kaili, mabawasan yung sarsa natin at tikman mo natin Kaili. Kung anong kulang, pwede nating dagdagan.
Wow! Ayos na Kaili kahit hindi na tayo maglagay ng patis dahil dito sa bagoong alamang Kaili. Yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili pag lumambot na yung pork natin at mabawasan yung sarsa niyan bago natin ilagay yung ating gulay na pichay. Pagkalipas ng minuto Kaili, balikan na natin ulit. Wow! Mamma mia! Ilagay na natin Kaili ang ating siling green at siling pula. Yan. Para spicy Kaili. Para na siyang Bicol Express Kaili, oh. <laughs> Pero sa atin, simple lang, ginatang baboy. Yan. Yan lang natin Kaili mabawasan yung sarsa. Ay ilalagay na natin ang ating kakanggata o unang piga at maglalagay na tayo dyan Kaili ng Knorr Liquid Seasoning. Depende sa inyo Kaili kung anong ilalagay nyo. Pwede kayong gumamit ng Magic Sarap, Ginisa Mix, Bechin. Ito sa atin Kaili, all purpose na to Kaili, yung liquid seasoning natin. At pag naglalagay rin kayo ng seasoning Kaili, depende rin sa inyo. Wala namang ano yung Kaili, depende sa inyo Kaili kung gaano karami. At baka ito Kaili, hindi na tayo maglalagay ng patis dahil ay sa bagoong natin. Napakagandang kulay na Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili. Takpan muna natin. Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan natin. Wow! Ang bango Kaili. Napakasimple lang. Wow! Pwede na rin natin Kaili, ilagay na natin ang ating kakanggata at ilagay na rin natin yung dulo ng pichay para lumambot to Kaili. Kasi ito Kaili ay medyo matigas. Yan. Pag nalagay na natin yan, tapos ilagay na natin yung kakanggata. Tapos bago tayo mag-ano Kaili, mag-shout out tayo nito. Ilagay muna natin ang ating kakanggata. Yan. Ito Kaili ay siguradong taob ang kaldero. Yan. At imikos lang natin Kaili. Wow! Panalo!
Ayan Kaili, at magsha-shoutout muna tayo Kaili. Ayan lang natin mabawasan yung sarsa niya para mas creamy Kaili. Pag naging creamy ang Kaili ay sigurado taob ang kaldero para sa ating ginataang baboy o pork ginataan. Yan Kaili. At mamaya na natin tikman Kaili pag kung anong kulang. Sa tingin ko Kaili, wala nang kulang Kaili. Balikan na lang natin ulit ni mamaya Kaili at mag-shout out tayo sa ating mga solid at silent. Habang hinintay natin na mababawasan yung sarsa Kaili at maging creamy ang ating gata, ay magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Laila Katagayama.
Shout out.
Bongo TV.
Shout out.
Bisdak Living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Crutas.
Shout out.
Girani Yimbao.
Shout out.
Monter Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Kasula from Netherlands.
Shout out.
Yeah, shout out si Jan, ma'am. Mercy Twin Kasula from Netherlands. Shout out si Jan, ma'am, at ingat ka palagi. And Hilton and Hailey Vlog.
Shout out.
Yo, shout out sa dyan, idol, at maraming maraming salamat palagi sa pagtangkilik mo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya ingat ka palagi dyan. Hilton and Hailey Vlog. Shout out si dyan. And Ma'am Michelle Kawakubo. Yun, maraming maraming salamat, ma'am, sa pagtangkilik mo lagi at pagsubaybay sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Napakasimple lang, ma'am, para sa ating episode. Hindi lang naman po, isda lang ang pwedeng lagyan ng gata. Lahat ng lulutuin natin ay pwedeng pwede Kaili. Nasa pagluluto lang yan at sa pamamaraan. Kaya lahat tayo may kanya-kanyang idea o twist sa ating pagluluto. Kaya ang ating recipe ngayon, napakasimple lang, ginataang baboy. Kaya napakasimple lang, kaya shout out si Jan, Ma'am Michelle Kawakubo, and belated happy birthday kay Chubby Habi. Yun, shout out si Jan, ma'am. And ECX ng Cameroon.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Tulano Group.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Ingat kayo dyan, Walk Riders.
and TMD Department, Jipoyoy, Riz Molina, Hero, Gilbert Santos, Lorenzo Borja, Jade Andrade, Glina Gaton, Fernando Canyo, Gerald Avila,
Shout out. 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 Shout out.
Gilbert Solubri,
Shout out.
and Mark and Monica Vlog. Yun, shout out si Jan Ma'am and Monica Vlog at ingat ka palagi at maraming maraming salamat. Lalo na yung mga sulit at silent viewers natin na OFW at maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming salamat and shout out sa inyo dyan lahat. Kaya shout out Coffee Boys! Shout out sa inyo dyan, Coffee Boys. Napakasimple lang para sa ating recipe. Hindi lang naman isda ang pwedeng gataan. Lahat pwede kainin. Kaya gumawa lang tayo ng Kaili style ginataang baboy. Kaya masarap din pulutan yan, Coffee Boys. Pero sa atin, <laughs> yun mga Kaili, tara balikan na natin ang ating niluto.
Pangmukbang.
Baka natuyuan na at nasunog na ang ating ginataang baboy. Kaya tara, let's go!
Go!
Kaili, balikan na natin. Check natin, Kaili, ang ating gata. Wow, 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 wow. Ooh! Panalo! Napakabango na, Kaili. Ah, busog na ako, Kaili. Yung mga Kaili, kung dito lang kayo, Kaili, sa likod ko, sigurado may bitbit na kayo, Kaili, na bahaw. <laughs> Napakabango, Kaili. Oh, wow! At maya-maya, Kaili, pag nabawasan pa konti ng sarsa natin ay ilalagay na natin yung pichay natin. Kaya napakasimple lang to, Kaili, para sa ating ginataang baboy. Ayan. Ayan lang natin, Kaili, mabawasan yung sarsa kasi yung pork natin, Kaili, ay malambot na. Ayan, takpan muna natin ulit yan, Kaili. Balikan na natin, Kaili, pagkalipas ng minuto. Wow! Gutom na ako, Kaili. Nakapanghina na sa bango. Napakasarap. Wow! Panalo, Kaili. Ilagay na natin, Kaili, ang ating pichay. Para goods na goods na yan, Kaili. Para mamaya ay titikman ng ating hurado na si Boy Mukbang the Great.
Yan Kaili, takpan muna natin yan. At mamaya titikman na natin yan Kaili kung anong... Pero sa akin Kaili, parang goods na goods na. Balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili. Yan Kaili, balikan na natin. Wow! Okay na to. Tikman na natin Kaili. Para bago tikman ang ating hurado, napakabango Kaili. Tikman na natin Kaili kung anong kulang. Dahil gutom na rin ako Kaili. Wow! Panalo Kaili. Uhahay! Yan na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating pork ginataan. Yan na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating ginataang baboy o pork ginataan. Kaili style.
Ay, Kaili, okay lang kay Kaili, lami kaayo.
Yan na Kaili, oh. Wow! Maghain lang kami ng kanin Kaili at habhaba na. Sarsa pa lang, ulam na. Uhahay! Wow, wow, wow! Yan na Kaili ng ating finished product. Pork ginataan. Wow! Sarsa pa lang, ulam na. Rice ni Boy Mukbang Kaili. At gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Yari na naman yan. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simpleng recipe, Kaili style pork ginataan. Rice natin Kaili. Wow, wow, wow. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan. Woo! Uhahay!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin gumawa ng simpleng recipe, pork ginataan, Kaili style. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na bigay mo sa amin at maraming salamat. Bilang mo kami sa iglesia. Maraming salamat Lord and God bless all.
Amen.
Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang aming ginawa para sa inyo. Gumawa lang tayo ng pork ginataan. Yan Kaili. Wow! Wow, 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 wow. Wow. Tara, lahat hindi pa kumain dyan. Jimboy Lauriso, Mads in Japan, and Bisdak Living in Japan, Bongo TV, and Hilton Vlog. Tara idol, kain tayo. And Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simpleng recipe para sa inyo. Kaya tara, first bite. Sarap. Yung kay Kylie.
Kain tayo.
Panalo. Wow. Sarsa pa lang Kylie. Solve ka na. Kaya belated happy birthday kay Habi, Ma'am Michelle Kawakubo. Yung Ma'am Michelle Kawakubo, kain tayo.
Mamasil ko, kubo, kain tayo.
Ayos. First bite, Kylie. Wow. Ito ma'am. Panalo, Kylie. Ayos. Mainit ng Kylie. Boy Mukbang, walang init-init, Kylie. <laughs> Napakalinamnam, Kylie, dahil sa bagoong. Ayos. Pwede pwede na ito, Kylie, gawin sa pamamahay nyo. Ganda, Kylie.
Kain tayo.
Sarap, Kylie. First time namin itong ginawa, Kylie. Ginataang baboy.
Al? Tsaka spicy Kaili dahil dun sa sili natin. Puro naging spicy na yung luto natin Kaili dahil si Boy Mukbang. Kain-kain niya na yung anghang. 110% Kaili ang ating ginawa. Sarap Kaili yung sarsa niya. Pang only rice. Bilis ni Boy Mukbang Kaili.
Eh.
Bilis tumirada Kaili. Sarap. Sabi mo, kainin pa please.
Kanin pa please.
<laughs> Kailangan Kaili, pag ganito yung lulutuin nyo, napakasimple lang. Magsaing na kayo ng marami Kaili. Sigurado Kaili, taob ang kaldero. Sarap. Nagpapalasa Kaili yung bagoong natin alamang. Wow, amazing recipe.
Ito na. Galing mo tumas.
Ako na. Ako na.
Ito. Kanin pa please.
Kanin pa please.
Grabe Kylie. Wow. Ito Kylie natitira, bibigay ko sa nanay ko. Para makatikim mo naman siya Kylie ng iba't ibang recipe galing sa atin. <laughs> Nabibitin si Boy Mukbang Kylie.
Ah. Ah.
Ayos. Grabe. First time ko itong ginawa Kylie pero solid. Napakasimple lang. Pero talagang suwabe. Tao bang kaldero Kylie? Wow! Yung Kylie, liligpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kylie, sold na naman tayo sa simpleng recipe. Pork ginataan. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Oh, thanks God.
Bye-bye.
Bye-bye!